Mga kabos, dito na tayo ngayon sa kahabaan ng Bacau. Sa ngayon kasi, itong highway na to, itong kalsada na to, simula nung ma-widening, inayos siya, naging malaki. Kalimitan ang tawag dito, Centennial Highway. Yun, yun ang tinatawag dito. Pero sa mga, sabi nga dyan, sa mga matatandang taga-Cavite niya, Cavite niya na dumadaan dito, Bacau pa rin ang tinatawag sa kalsada na to. So ngayon, itong Bacau na to, dito nag-uumpisa yung General Trias, yung malapit na. Ayan na yung logo nila, City of General Trias. Ito mga kabos, ano na siya eh, General Trias na yung nandun, sakop yun ng Kawit. So ito, nasa Gentri na siya, tawag nila dito sa maiksing salita, Gentri. Itong lugar na to. Ang issue kasi dito, punta ka ng Tanza, ng Naic, ng Ternate, Cavite. Ito talaga yung pinakadaan. Ngayon, ang nagiging problema dito, lalo na pag rush hour, sobrang traffic doon sa magsisimula sa Robinson ng Gentri hanggang doon sa junction ng Tejero, hanggang doon sa may Tejero Bridge, tagos na yan hanggang doon sa may municipality ng Tanza, yung traffic na yan. Ngayon, ang matinding ang balita ngayon, binuksan na dito sa Maple Grove. Nagkaroon na ngayon ng diversion. Pwede na raw na doon dumaan na hindi ka na mismo dadaan dito sa highway. Doon na dadaan, ang labas mo niyan, bagong S M ng Tanza. So kaya makikita natin yan ngayon kung talagang gaano ba talaga kaganda yung bagong daan ngayon na sinasabi nila. Ito na yung Maple Grove. Oh. Ang pupuntahan muna natin ngayon, yun yung sinasabing madalas daw na traffic. Kaya ito na muna pupuntahan natin. Tapos babalik tayo, papasok na tayo ng Maple Grove. Dito na muna tayo. Doon sa laging sinasabing laging traffic ngayon. So ngayon baka hindi pa naman masyadong traffic dahil maaga pa naman eh. Pero ngayon kahit maaga pa, makikita na natin yung pagbabago kung talagang nabawasan ba talaga yung traffic or nawala ba talaga yung traffic dito sa banda na to.
Ito kasi mga kabos, itong kalsadang to nung panahon, hindi naman dito talaga dumadaan yung mga sasakyan eh. Ang daanan talaga doon sa kabila. Bali ito yung pinaka diversion road noon, maliit pa tong kalsada na to. Sa kabilaan talagang makikita mo siya, mga talahiban pa. So ngayon naging maganda na. Improvement na tong kalsada dito, kaya masasabi natin isa ng napakagandang lugar dito sa Cavite, lalo na tong daan na to. Simula dito, ito na yung pinaka line ng traffic. Ito, ito mismo. Siguro ngayon hindi na masyadong traffic dahil nga sa binuksan na yung Maple Grove. So nandito na mismo tayo sa harapan ng Robinson Gen three. Itong nasa kanan natin, oh. Ito yung yan, yung Robinson. Ito yung pinakamatinding traffic na dito sa lugar na to. Ito. Ito yung barangay hall ng Tejero, ito yan. Yung iba kasi nalilito, akala nila yung Tejero bayan, barangay lang ang Tejero na nasa loob ng Gen three. So ito na yung pinakamatindi ditong traffic, itong junction na to. Itong nasa bandang kaliwa natin, papunta yan ng General Trias. Ito naman bandang nasa kanan natin, papunta na yan ng Rosario, Cavite. So itong unahan natin, ito yung papunta ng Tanza. Ito yung grabing traffic dito, itong lugar na to. So ito na yung tulay ng Tejeros, Tejeros Bridge yung tinatawag. Akala ko ka noon itong tulay na to, sakop na to ng Tanza. Tejero pala to. So pagtawid natin dito, Yan, nakatawid na tayo. Ito na yung Tanza na to. Itong lugar na to. Ito yung sobrang traffic. Hanggang doon na yan sa munisipyo ng Tanza. Itong traffic na nandito. So ngayon, kung mapagmamasdan ninyo mga kabusing, hindi na siya masyadong traffic. Pero mamayang hapon siguro, makikita natin kung talagang traffic pa nga dito. Yan, napakaluwag na. Pero pag rush hour, nung wala pa yung Maple Grove, talagang sobrang traffic dito. Pero sa nakikita ko ngayon mga kabusing, parang maluwang nga. Naging maluwang tong kalsada dahil kahit ganitong oras, lagi ko kasi itong dinadaanan eh. Kahit ganitong oras, medyo traffic na talaga dito. Itong lugar na to. Itong nasa bandang kaliwa natin, ito na yung munisipyo ng Tanza, Cavite. Yan, ito na. May bagong building na dun sa ano, ah, sa munisipyo. Itong nasa bandang kanan natin, ito naman yung Puregold ng Tanza. Yan. So mayroon din ditong intersection. Ito yung bandang nasa kaliwa natin, papunta yan ng Trece Martires. Ito naman nasa kanan natin, papunta na mismo yan sa loob ng Tanza. So pag diniretso natin to, ito na yung papunta ng Naic. So pwede kang duman dito. Halimbawa, pupunta ka ng Batangas, dadaan kayo ng Kaybiang Tunnel. So ito na yung nasa kanan natin, kung makikita ninyo, ito na yung bagong bago na S M Tanza dito sa Cavite. Pagdating sa dulo, babalik tayo para pasukin naman natin ngayon yung diversion road na sinasabing bypass papunta dito sa lugar na to.
Balik ulit tayo sa kalsadang to para doon naman tayo pumunta sa Maple Grove. Itong nasa kanan, isa to sa mga gate ng I P S A. So nandito tayo ngayon sa Altero Soriano Highway. Ito talaga yung pinaka official na pangalan ng kalsadang to. Tapos tinawag tong Centennial Road nung ito ay nilakihan. At ang tawag naman nito yung mga taga rito, dahil sakop to ng Bacau, ang tawag sa kalsada na to Bacau. Pero yung Bacau hanggang dyan lang sa may unahan, hanggang lang. Papasok na tayo ngayon ng Maple Grove. So ito na yung sinasabing diversion road bypass para maiwasan natin yung traffic dyan sa Tejeros Junction. So matatandaan ninyo mga kabusing, sa kanan iyan yung McDonald. Dito naman sa bandang kaliwa natin nakalagay yung Mega World Maple Grove. So ito na siya. Didiretsuhin natin to hanggang sa makalabas tayo ng Tanza. So ito na yung Maple Grove. Kung makikita ninyo mga kabusing, talaga namang napakaganda. Napakagandang kalsada itong lugar nila, talagang develop na develop. At itong mga punong kahoy talagang ang gagandang nakahilera. Ang unang-unang makikita natin ditong building, dalawa. Itong nasa bandang kanan natin at saka yung nasa bandang yan sa unahan natin. So ito na yung unang building na nandito. So kakanan na tayo dito mga kabusing, tandaan lang ninyo. Nakalagay naman dyan sa bandang kanan natin, Oak Street. So ito na yon. Didire-diretsuhin natin to. Yan. Madali lang naman mga kabusing. Mayroon naman mga signage na nakalagay dyan. Makikita naman ninyo. Pagdating dito, kakanan tayo, may makita naman kayo dyan, Westford Street, Tanza, General Trias. So dito tayo sa Chestnut Street. Yan. Kakanan tayo.
Didire-diretsin ulit natin to mga kabusing, itong kalsadang to. Yan. Talaga namang makikita ninyo itong kalsada na to, wala pang halos mga sasakyan. Yan, nagkakailan-ilan lang yung mga, may mga gumagawa-gawa pa dito sa tabing kalsada para for finishing, para sa kagandahan ng kalsada na to. So dito na tayo, pagdating naman dito, kakanan tayo. So matatandaan naman ninyo mga kabusing, pagkanan ninyo, makikita ninyo sa bandang kanan, may nakalagay na naman na Mega World. Yan, Maple Grove. So diretso lang ninyo to, dire-diretso lang. Dire-diretso. Pagdating ninyo ng ano, ng konting unahan, <laughs> makakakita kayo ng baka nasa kalsada yan. Ito kasi yung bakang to, lagi pa tong nandito eh. Yan. Sige lang, sige lang. Dire-diretso lang. Pagdating sa unahan, ito, ito, ito. Iyang nasa kaliwa natin yung may bubong na kulay pula. Yan yung sabungan dito sa GenTri, yung Malabon. Malabon Cockfight. Yan, ito yon, ito. Pagdating dito, sa may sabungan, kakaliwa kayo dito. Yan. Kaya napakaraming mga sasakyan, mga motor, dahil natimingan natin na kasalukuyan nagsasabong sila dyan ngayon. Yan. Yan yung sabungan. Yan. Yan yung sabungan. Hindi natin alam kung sino nang panalo or talo dyan sa sabungan na yan. <laughs> So pagdating dito, dire-diretso na naman tayo. Dire-diretso. Daming mga sasakyan pa dito sa kaliwa't kanan sa mga nagsasabong yan mga kabos. Yun, dire-diretso lang, dire-diretso. Yan. Mapapansin ninyo, medyo traffic sa unan natin. Mayroon kasi dyan intersection. Yun na yung ang nasa kaliwa. Yan na yung papunta ng GenTri. At saka ito namang nasa kanan, ah, sa una-unahan. Yung nasa kanan na makikita ninyo, papunta na yan doon sa intersection ng Tejeros. Yun. Kung naalala ninyo kanina mga kabusing, yung dinaanan natin doon, yung una natin pinunta, yung sinabi ko sa inyong papunta ng Gentri, yung nasa kaliwa. Bali ito na yung kadugtong kalsada na to. Sa pag uh, dyan natin sa una ng kaunti para makita ninyo mismo yung kalsada. Kung mapapansin ninyo mga kabus, pagdating dito medyo mayroon na rin mga sasakyan na nagkakaipon-ipon dahil sa unti-unti nang natutuklasan tong bypass road na to. Kaya yung mga pupunta ng General Trias, pupunta ng Trece, dito na sila mga kabusing mga dumadaan. So nakago na. So ito na yung intersection na to. Ito yung papunta na ng Manggahan. Sa kan kanan natin papunta na ng Tejeros Junction. So lalampasan ninyo, dire-diretso tayo. So makikita ninyo, mayroon ditong bagong tulay. Itong, itong tulay na to. Yon, ito. Ito yung, kung mapapansin ninyo, yung dinaanan natin doon yung may bakal, yung Tejeros. Ito yung kadugtong. Itong ilog na to, yung Tejeros Bridge. Yan. Sila yung, sila yung magkadugtong na ilog. So dito, may dati na rin dito mga bahay sa banda na to, dahil itong nasa bandang kanan natin, meron diyang kalsadang maliit, papunta sila ng ano, papunta ng Tanza. So ito, dire-diretso lang natin. Ayan, itong kalsadang to. Dire-diretso lang. Pagdating dito sa bandang to, dito sa bandang kanan, medyo may ginagawa pa sa kalsada, kaya sarado pa. Dito kayo sa kabila dumaan dito, pwede naman eh. Yan. Dito, ito, kalsada na to. Two-way, two-way to, two-way. Yan, dire-diretso lang ninyo ka mga kabosing. Di kayo maliligaw dito. Yan. Dire-diretso lang. May aso pa.
Makikita naman ninyo dito, nako, may mga baka pa. <laughs> Mga bitiw pala itong mga bakang nandito. Nahihinay tayo, baka makasagasa tayo ng baka. Baka itong sasakyan natin ang matumba. So dito kung mapapansin ninyo, mayroon pa rin ditong tulay. Pero yung tulay dito, yung ilog niya parang mababaw lang siya. Yan. So dire-diretso pa rin mga kabosing. So kung makikita ninyo, patuloy pa rin ng mga dinidevelop dito. Dito pwede na tayong kumanan dito, itong kalsadang nandito. Yan. Kaya kanan na tayo dito. Dire-diretso pa rin. Dire-diretso. Para makarating tayo ng Tanza. Tumagos tayo ng Tanza. So pagdating dito mga kabos, makakakita kayo ng circle. Yan. Ayan. May circle na to. Itong circle nito, kakanan tayo dito. Ayan ito. Yan. Dire-diretso na to. Pagdating din sa unahan, kalsada na yan mga kabosing. Yun. Ito na yung nagdudugtong ng Tanza at saka ng Trece Martires City. Yun. Itong nasa kaliwa natin, papunta yan ng Trece Martires. Ito naman, papunta na to ng Tanza. Yan. Pag tinumbok nitong kalsadang to, mapupunta kayo dun sa intersection, doon mismo sa bagong S M Tanza. Yun yung mga kabusing na inanuan natin, yung dinaanan natin kanina, yung una natin pinuntahan. So, dire-diretso lang to mga kabusing. Pagdating nga lang sa kalsada nito, siyempre makakita na kayo ng mga tricycle, mga jeep. Sari-sari na dahil pinaka kalsada na to, pinaka highway na, papunta na ng General Trias or hanggang sa dulo ng Trece Martires City. So, dire-diretso lang to. Ang tawag nila sa kalsadang ito, it, itong nasa bandang to ay Mulawin.
Yan sa unahan, medyo nasisilip na natin yung pangalang S M. Yan. Ito na yung pinaka-intersection dito. Kanina nung galing tayo ng Maynila, so dito tayo nang galing mga kabusing sa banda na to, galing ng Maynila, pumunta tayo doon. Dahil ito na yung S M. So babalik na tayo ngayon. Dito na tayo dadaan sa Arthur Soriano Highway. So ito na yon. Binalikan namin tong lugar na to, yung laging traffic ngayon na rush hour. Ngayon, ito yung pinaka-actual video nakikita po ninyo. Talagang masasabi natin na naging matagumpay yung pagbukas ng kalsada ng Diversion Road Tanza Tejero via Maple Grove. So napakalaking pasasalamat nating mga motorista na nagkaroon tayo ng ibang daan para maiwasan natin itong matinding traffic na nangyayari dito. So sa ngayon, makikita ninyo mga kabusing itong laging traffic noon. Pero ngayon, makikita ninyo wala nang traffic. Kaya maraming maraming salamat sa matagumpay na ginawa ngayon. Ito na yung sinasabing nagwakas na ang sobrang traffic sa lugar na ito.